Mahigit ang ano huli nila, kilo. Pag mga malalaki po nito mga Mars, eh, mahal po ang kilo. Pag dito pa lang po bibili pa sa bagong hango pa lang po, sa dagat pa lang. Mura lang po ang kilo. Bigay po ni Kanoy ay two fifty to three hundred. Po mga Mars, at ilalagay na po natin ang ating isda. Oh, nahulog pa. Mamaya po mga Mars, at kumulo na, ating pong silipin. Yan. Kumulo na po. Ang labong po na
Yo, gusto ko lang palang batiin uh, si Mars Kanoy. Mag-ingat ka dyan palagi and sana magkita tayo soon. God bless. Stay healthy.
mga Mars. At dito po tayo sa ating vlog. Ayan, vlog for today. Ayan. Galing po tayo ng laot. Nanghuli po tayo ng ganitong isda. May trap naman po si Kanoy. Tinataas na lang po yung lambat. Ayan, may pangulam na po kami. Libre na po sa pangulam basta masipag ka lang po dito sa amin. Ayan po. Ayan mga Mars, fresh na fresh, buhay na buhay pa. Atin po siyang isisigang sa labong, ayan. At may labong na po si Kanoy na binabad, ayan. Ayan po ang ating pangpaasim. Masarap po yun mga Mars. Sa hindi pa po nakasubok, subukan niyo po ng ganyang luto. Ayan, sinigang po sa labong ayungin. Ayan. Atin lang po muna siyang kaliskisan. Tayo po muna ay magkape. Ayan, kape po tayo mga Mars. Wala po kasing kasama si Kanoy kanina. Nakakaawa naman po, nag-iisa pong ano. Kaya po, isumama na lang po tayo. Madali lang naman po ang gagawin doon. At are naman po ay, kunting kaliskis lang naman po ang matatanggal dito dahil hindi man po ito katulad ng ibang isda na malalaki yung kaliskis. Ito naman po siya ay pino. At nakapagbenta na nga rin po ako nito dati. Yung pong dada, lalabas po ito ng madami mga Mars pag yun po ay malaki ang buwan. Lalabas po ito sa mga to. Pero pag mga ganito pong kauumpisa pa lang Po ng buwan, konti po ang huli. Nung nakaraan po mga Mars, nakahuli sila Kanoy nito ng ano, forty mahigit ang ano huli nila, kilo. Pag mga malalaki po nito mga Mars, eh, mahal po ang kilo. Pag dito pa lang po bibili pa sa bagong hango pa lang po, sa dagat pa lang, mura lang po ang kilo. Bigay po ni Kanoy ay two fifty to three hundred. Pero pag doon na po kayo sa palengke bumili, mahal na po ito, four hundred to four fifty ang isang kilo. Ayan. At mura lang naman po kasi si Kanoy magbenta. Tamang-tama lang po na may pambaon sa aming estudyante. Ayan. Kailangan po magsipag dahil tatlo po yung aming estudyante. Dalawang grade. Isang grade eleven, isang grade twelve. Ayan po at saka grade three. Yan po ang aming estudyante. Sipag-sipag lang po mga Mars. Ayan, ganyan po talaga ang buhay. Masarap po ito po mga Mars pag naluto. Ito po yung paboritong isda dito sa amin sa Talisay. Pero pag tamad ka po, hindi ka po makakakain ito. At bumili ka na lang pag may pera ka. Kaso nga po, may kamahalan. Ayan. Ayan ang full video nga po nito mga Mars at panoorin, panoorin nyo na lang po doon sa upload ni Kanoy mamaya. Ayan, kung ano pong nangyari sa akin. Ayan po. Makita nyo po doon. <laughs> Hindi po akalain. Tinawanan pa ako ni Kanoy. Okay lang po yan mga Mars. At hindi naman po tayo na disgrasya. Ano lang. Po mga Mars, at tayo po muna ay nagpalambot ng ating pang-asim. Ang ginamit po natin pang-asim ay yun pong labong na binabad po ni Kanoy. Ayan. Kaya rin na nga po at ating nga pong sisilipin kung kumulo na. Ano. Ayan, kumulo na nga po pala mga Mars. Ayan. Kailangan lang po natin siyang palambutin bago po natin ilagay yung ating mga isda. Ayan. At tayo nga po ay maghiwa na ng ating mga pangsangkap.
Ayan, ayan na nga po mga Mars. Ayan na nga po ang ating pangsangkap. Atin na pong ilagay. Ayan. Ayan po. Kalagay na ng ating sibuyas, bawang at kamatis. At hintay na nga lang po natin yan siyang lumambot yung ating labong. Ayan. At atin na po munang takluban. Nga po at atin na nga po ulit sisilipin yung ating labong kung malambot na. Para mailagay na po natin yung isda. Silipin lang po muna natin. Ah, kailangan po kasi mga Mars ay ang ating labong ay malambot na. Kasi yung, hmm, malambot na po mga Mars. At ilalagay na nga po natin ng isda at nailagay na naman po natin yung ating mga pangsangkap. Yan.
Ayan po mga Mars, at ilalagay na po natin ang ating isda. Oh, nahulog pa. Dagdagan po natin yan ng sabaw. Tayo na lamang po ay kukuha dito sa ating binabad na labong. Ayan. Ito po ay sabaw ng binabad na labong. Ayan. Ayan. At hintayin na lang po natin siyang kumulo mamaya. Ayan po mga Mars. At atin po muna siyang takluban. At hintayin po natin siyang kumulo ulit. Ayan.
Oh, kulo na siyang konti. Dinamihan na nga po natin pagluto mga Mars kasi po nagtatrabaho po doon sa Buena Vista. Po, yung sila ni Kanoy po at saka yung kasamahan niya po. Doon po kila Mayor, eh, para naman po sila ay makatikim at hindi na po sila magluto ng ulam doon sa taas. Ayan. Ano nga po mga Mars at kumulo na, atin pong silipin. Ayan. Kumulo na po. Ang labong po natin ay nasa ilalim. Atin pong aluin ng konti. Ayan. Ayan mga Mars. At ilagay na nga po natin yung ating sili at yung ating pampalasa. Hindi na lang po natin pinakita ano. At nilagyan na nga po natin ng paminta, pampalasa. Ayan. Pati yung ating pong sili. Ayan. Dagdagan lang po natin ng kaunti ng asin. Kaunti lang po. At baka naman ay mapasobra. Ayan. Ayan po mga Mars. Abang-abang lang po sa ating luto.
Yan naman pong ayungin ay madali pong maluto. Hindi naman po yan matagal lutuin. Baga po yun na po yung ating pinakagulay, yung ating pinangasim na labong. Ayan. So hindi pa po nakasubok nito, subukan nyo po. Try nyo pong iluto yung sinigang na ayungin sa labong. Ayan. Masarap po talaga. Promise. Nga po mga Mars, at atin na pong titikman yung ating niluluto. Ay, sarap. Tamang-tama po ang asim at ang ating timpla. Kasi hindi po naman po mahilig si Kanoy ng medyo maalat. Medyo ano lang po, konti. Ayaw po niya ng maalat na sangkap. Ayan. Maya-maya nga po at atin na po yung patayin. Ayan. Ayan. At maya-maya pong mga eleven at kukuha po si Kanoy ng pangulam nila. Dalahin nga po doon sa taas. Ayan. Ayan na nga po mga Mars at maghatid na po. Ay, kukuha na po si, Man, si Kanoy ng ulam. Dadalhin po yan sa taas. Ayan. Kasi po yung kanilang mga kasama ay wala po silang pangulam. Kaya ay, ayan, dadalhan lang po niyang pangulam.
Ay, sakit ng labi ko. Bakit?
Ayan po si Kanoy at bagong kain lang po yan siya.
Hello mga kamars, magandang tanghali po.
Ito nga po pala ngayon ang ipapadala po natin kay Madam Sol. Ayan. Ano po sa ibang bansa siya. Ayan po, ingat po kayo. Ayan. Ito po naman ay daing. Binalot-balot ko na po kasi yun po ang sabi doon sa G M P. Kailangan po ibukod-bukod po ng balot, gawing apat na balot. Ayan po ang ginawa ko. Bali, apat po yan na balot, isang kilo po siya. Ayan. Doble-doble na po yan ng plastic para po eh, hindi po mangangamoy. Ayan. At paborito, paborito po kasi ito ni Madam Sol. Kailangan po eh, hindi po masyadong maalat. Ayan. Tama lang po ang timpla ni Kanoy. Ayan po.